First blood.
This flag is presented to you in behalf of the Great Formation as a token of its appreciation for the faithful and honorable services rendered.
Don't give up. You can still return to the battle.
Dito tong isang to. Determinado talagang patayin ako. Sige. Hinabol pa ako dito. Puntahan nyo dito.
Wait.
Determinado siyang pumatay sa akin. Akala niya may marami na akong box na nakuha. Napakabobo.
Huwag mo akong tuturuan sa pagtuwid ng balat. Minsan ka lang makiusap sa akin para baluktutin ang totoo.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Anong pinagsasabi mo? Hindi ba naman tayo Hindi ba naman tayo tayo?
Oh! Enemy down. Enemy eliminated.
Hindi naman sila unang gumawa nun. Wala siyang kasalanan. Self-defense yun sa tao! Ito! Pero anong ginawa niyo? Ikaw! Kayong lahat! Ano?
Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revived flight. Engaging the enemy. Down.
Totoong nakita ko?
Enemy eliminated. Airdrop has been delivered.
Pero ang totoo, yung baril mo na walang lisensya ang dala niya, di ba? Pero kailangan mo sumipsip sa tatay niya. Dahil politiko eh! Hindi mo masusunod ang
Enemy vehicle is nearly done for.
Kailangan, anak.
Airdrop has been delivered.
Pare-pareho kayong lahat! Ate, ate, tama na. Tama! Yolanda. Sinamantala niyo lahat ang kahinaan ko!
Hindi, magbabagong taon na.
Walang bagong taon! Wala sa pamilyang to magbabago!
The airdrop is coming.
Happy New Year, everybody! Happy New Year, Greg.
Airdrop has been delivered.
Nay? Nay? Happy New Year po! Bagong taon na po. Sasaluhin mo natin ang putukan ng sama ng loob. Ayoko nitong nagpapalit ng taon, nag-aaway pa kayong lahat. Kung ganito rin lamang, mabuti pang umalis.
Na kayong lahat at iwanan niyo akong mag-isa.
Nay, bagong taon na. Hindi po ba tayo magdadasal?
Tawagin ang lahat ng gustong magdasal. Ang ayaw magdasal, mabuti pang umalis na lang sa bahay na ito at huwag nang bumalik.
Inay, hindi na kami dito magbabagong taon. Sana pala hindi na umuwi dito sa Pilipinas. Makitid utak ng tao dito.
Samuel! Samuel!
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered. Half of the teams are eliminated.
Enemy down.
Nanay!
Sure, hanggang dito na kayo. Sige na. Uh, we'll advise you about the patient's condition later, okay? Sige.
Location exposed.
Q fifteen.
I need to speak with you.
Irregular mo yung pag-check ng doctor.
Okay.
The airdrop is coming.
Anong kondisyon ni nanay?
Nagkaroon ng blood clot sa parte ng utak niya na kumokontrol sa kanyang paggalaw. She's still in a coma. And at her age, I cannot suggest an operation.
Nasa panganib pa ba siya?
Chip terminal is almost ready.
Oobserbahan pa namin siya. But one thing is for sure.
Airdrop has been delivered.
If she survives this, she will remain comatose.
Wa- wala na bang pag-asa?
Irreversible ba? Hindi na ba siya makaka-recover?
Sa propesyon namin ito, ayaw naming magsalita ng patapos.
The safe zone is collapsing.
Despite the advancement of medical science, we doctors still do not know everything. Excuse me.
Ikaw ang pumunta doon, hindi mo hayaan natin.
The airdrop is coming. Engaging enemy. Changing mag.
Pati ako, Tay.
Enemy eliminated.
Kasalanan namin ni Kuya. Pero hindi namin yung kasal ni Kuya yung hinakit namin sa isa't isa. May pagkukulang rin naman ako sa'yo eh.
Airdrop has been delivered.
Sa kabila ng paghihirap niyo ni Tay sa amin, kami pa yung dahilan kung ba't ka nagkaganyan.
Get some rest, soldier.
Kaya namin, sana narinig mo ko. Sana matagpuan niyo. Tay, patawarin mo kami ni Kuya kung hindi namin sinasadya. Tay.
The airdrop is coming.
Gloria?
Airdrop has been delivered.
Get some rest, soldier.
Ayos dito. Vancouver to eh. Magandang lugar, safe, at least hindi tayo mag-aalala sa suicide bombing.
Your teammate has been killed.
Tsaka, baka pwede na kami mag-immigrate ni Alexis.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Para di na rin ako nag-aalala. Eh kung may malay nga lang si Nanay, sigurado sasabihin sa'yo, tama yung desisyon mo magtrabaho sa Canada. Magkano nga ba exchange ng piso ngayon sa Canadian dollar? Magkano nga ba? Mataas yata.
Get the dog tags. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. Skill chip ready for upgrade.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. Get the dog tags. Chip terminal is almost ready. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Nay, patawarin niyo po ako.
Airdrop has been delivered.
Naging arrogante ako.
Down to the last five teams.
Nakapagpasya na ba kayo?
Tungkol po saan?
Alam ninyo ang kalagayan ng pasyente. Ang life support system na lang ang bumubuhay sa kanya. If you decide to unplug the life support system, ipaalam ninyo sa akin.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Get some rest, soldier.
Nagkaroon ng pagsabog sa loob ng pabrika kung saan nagwewelga ang union ni Eman.
Tunog ba nakatira si
Si Eman ang pinagsuspetsahang utak ng pagsabog.
N B I ho kami. May warrant of arrest kami para sa kanya.
Wala naman talagang pag-asa. Kailangan na ba talaga nating desisyonan ito ngayon?
Sino bubunot? Sino sa atin ang may kayang gawin yun?
Hindi ako naniniwala na wala tayong pag-asa.
Ate! May mga taga-N B I! Huwag kayo! Nasaan ang asawa ko?
Ba't hindi tayo magtulungan? Pagtiyagaan natin.
Babalik na ako Amerika. Kayo maiiwan dito. Kaya kayo ang magdesisyon.
The airdrop is coming.
Bakit ho ba? Ano bang kasalanan ng asawa ko?
Terorista asawa niyo. Let's go!
Ako ang panganay.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Hindi natin bubunutin. Hindi tayo mawawala ng pag-asa. Hindi tayo Magpapatalo sa, sa sitwasyon to. Hindi tayo papayag ma- mamatay ang nanay, di ba?
The safe zone is collapsing.
Hello, Eman. Hinahanap ka ng mga, ng mga N B I.
Mag-ingat ka.
Bahala ka na, ate. Kuya, mag-ingat ka.
Get some rest, soldier.
Bye-bye, Daddy.
Bye, Dad.
Tulad ng plinano niya, bumalik papuntang Amerika si Samuel at iniwan ang mga bata.
Puta. Yan, ito, tuloy na lang. Tama. Tama, tama lang itong ginawa ko kasi ano, para hindi nila makuha yung box ko.
Hindi na umalis ang pansin. Tinulungan na lang niya ang kapatid si Alan. Si Greg naman ngayon ay caregiver sa daycare.
Hindi ko na lang nilapit sa safe zone kasi baka, baka makuha pa nila yung ano ko, yung yung legend box na X M four ko.
Dahil ano na rin mangyayari. Ilang buwan lang ang lumipas, natupad ni Diana ang kanyang pangarap na maging dancer sa T V. Ang kita niya ang pinagtustos kay Porto na na-stroke bunga ng pagkapupok sa kanyang Patuloy pa rin tumutulong sa amin si Diana. Tinutulungan niya ako sa pag-aalaga sa mga anak ni Samuel. Si Father Manalo ay hindi na pare. Kasama niya ang anak niya sa lahat ng kanyang lakad. Si Tito Resty naman ay naghahakot ng mga flying voters at bumibili ng boto. Ang masaklap nito, marami pa rin sa atin ang nagbebenta ng boto. Premature ang anak ni Vicky. Nang lumabas siya ng ospital, itinabi niya kaagad ang baby sa nanay. Matibay pa rin ang kanilang pagsasama ni Ramesh kahit hirap sila sa negosyo.
Pinagbintangang terorista si Eman at dahil masigasig ang programa kontra terorismo, patuloy siyang hinahanap pero di siya matunton. Hindi naniniwala si Eman na makakatanggap pa siya ng hustisya kahit wala siyang kasalanan. Nagtrabaho muli si Samuel sa Amerika. Nagtiyaga siya sa mababang sahod at tiniis ang hirap doon, gaya ng ibang Pilipinong naniniwala na Amerika ang solusyon sa lahat ng problema.
All this?
Na,
Meron po kami ginagawang tribute para sa kapatid ninyo si Narciso. At gusto po sana namin kayo ma-interview. Kung maaari po sana, mabigyan linaw ang sinabi ng kapatid ninyo si Emmanuel Filipinas na maaaring militar ang bumaril sa kapatid niyo.
anong gusto niyo baguhin ko sinabi ng kapatid ko? At saka bakit si Narciso?